Biyaya ko, pero hanggang mamayang gabi na ako. Hindi na ako babalik ng ano.
That is yours, that is mine.
Mm-mm.
Hindi si, si ano, si Minggi. Ang cute ng mukha. Ngayon ko napansin, kanina ko mukhang gano'n siya.
Mm.
Ang cute.
Mm.
Ay. Nakalibre ka tuloy merienda. Ngayon, ano ba? Paano yan? Hindi na ako bibili mamaya.
Ah, magsasawa na sila. Save mo na muna yung pera. Gawa tayo ng yelo. Sobrang init ng panahon ngayon. Ang bilis maubos ng yelo ko. Kaya gagawa tayo ng yelo, guys. Gumagawa ako ng yelo, ginagamit ko tong <laughs> tataran namin na kahoy. Tapos guys, meron akong gamit na tools. Ito yung gamit ko para hindi naiipit yung mga daliri ko. Trending to ngayon sa TikTok. And meron ito sa Shopee at sa Lazada. Pero guys, ah, pricey ito siya guys. Alam niyo ba kung magkano ko binili ito? two hundred pesos. I mean, two hundred plus siya, eh, naka-discount ako kasi nga, di ba, may mga voucher ako. So, two hundred ko siya nakuha. Pero mahal pa din, pero okay lang. So, ganito kasi siya ginagamit, guys. Kita niyo na ang tubig dito sa yelo. Wait lang. Ang dami na naghahanap ng ano, yelo ko. Gusto-gusto nila yung yelo ko kasi malaki daw. Ayan, ganyan ako kalaki guys, magawa ng yelo. Kaya lang, sa, pag hindi, dapat hindi napapalpak yung ano para hindi lumiit. Mas kabisado ko pa rin guys kung kam-, kamay lang yung gagamitin ko pagtali. Kaya lang, yun nga, masakit siya. So, gagamitan natin ito. Ayan siya guys. Ikot lang yun siya. Ganon. And then, ipe-press ko to. Ayan. Ipupush ko siya pa itaas. Para ito, ayan, masabit siya dyan. Sana pumalpak <laughs> yung aking tutorial. And then, hila. Tada! Ah, diba? Ganun siya guys. Ganun ako gumawa ng yelo ngayon. Ayan. So, papakita ko pa sa inyo guys, sa mga nagyayelo dyan, baka interesado kayo. Kung bakit, paano ako nakakagawa ng ganito ka taba na yelo. Ganito ginagawa ko. Kaya lang.
Lalagay muna ako ng yelo, ay ng tubig, plastic. And pupunuin ko yun siya guys. Pag puno na, yan, ipe-press ko siya. Ipe-press ko siyang ganyan. And then, lagay ulit. Bali, dalawang beses ako maglalagay. Pupunuin ko ulit yan. And then, sasara natin yan. Push ulit, sabay. Ikot. Ayan. Tapos, gamitan na natin itong aking magic wand. <laughs> Magic tools. Magic tool. Tool lang pala kasi isa lang. Pag may times naman guys na sumabit siya, hindi ko na talaga siya mahihila. At alisin ko na lang siya. Ayan. Pero nakasara naman na yan siya guys. Ayan o, sarado na siya. Ayan, diba? Laki ng yelo. Benta ko rin sa yelo. Bentahan ko rin sa yelo namin guys is five pesos na siya. five pesos each. Ayan. So, tatapusin ko lang itong aking pagyayelo. Ayan. Ito na yung next batch. Meron akong first batch na nilagay doon guys. Here. Lalagay na natin its H. Sa taas. Nakapag bili ng stocks. Ay, pahinga time na guys. Whew. Pero yung pahinga time ko, tungkol pa rin sa business. Kasi kapag nagpapahinga ako, ito ang ginagawa ko. Pahinga pa rin ba to? <laughs> Kailangan, gagawa ako ng bracelets. And I made two bracelets here na very simple kasi may nagpa-customize sa akin guys na dalagita. Binayaran niya na agad and sabi niya, ganito yung design na gusto niya, very simple lang. Tapos maglagay lang daw ako ng isang letter sa gitna ng bracelet, which is letter J. Eh ngayon, nakalimutan ko kung anong color yung ni-request niya, kung dark blue and black or light blue and black. So yung ginawa ko guys, I made two kinds of colors ng bracelets. Ayan na may letter J. Wait. Here. Ayan guys, napaka-simple lang. Pero syempre, meron pa din yung lock dyan. Ayan. So, ayun. Ngayon naman guys, so, nagawa na ako ng bracelets. Gusto ko to guys, ito.
Uh, glossy white. I-prepare ko siya dito sa pink. Tapos yung middle is gold para looks classy lang siya. Ayan. So, sisimulan ko na yung paggawa. Para na din magkaroon kayo guys ng idea kung paano ko ginagawa yung bracelets ko. First, ginagamit ko tong aking string. And <laughs> I use my nipper para sa nails. Pero hindi ko na ginagamit yan sa kuko. Gamit ko na lang yan dito. Ayun guys. And then, diba, meron ako dito ano guys. Um, here. Yung lobster clasp. Yung para sa lock. Ito siya. Ito yung una-una kong nilalagay. Ilagay natin siya. Ayan. Hindi na ako nagagamit ng needle guys. Diretso na, ano, direktang pasok na ako kahit mga daliri lang ating gamit. Pink. Hindi tayo ng pink. Ano ba yan? Nag-bracelet tutorial na ako. <laughs> Ito. Baka lang kasi may interested sa inyo guys. Or curious kung paano kung ginagawa yung bracelet ko. Ayan, papasok natin. Tapos itong pair na nylon, ay na string niya. Ipapasok ko din siya guys. Diba ganyan? Papasok ko din siya. Ayan, magkasalubong sila. Ayan, ganyan. Pero papantayin ko to dito para walang may masayang na ano. Diba ganyan siya guys. Hawakan ko siya dyan. Ayan. So, higpitan natin. Ayan, parang naitali ko na yun siya. So, ayan na siya guys. Ayan na yung lock niya. Tapos, yung beads. Ngayon, nangangawit na agad ako. Di ba dalawa to siya? Dalawa na siya, magkabilaan. Dito sa right side, maglalagay ako guys ng dalawang beads. One. And then itong two. Ayan. Tapos dito naman sa left side, lagay din ako ng two pieces. One. And then two. Pasok natin siya. Ayan guys. So, meron na sila ditong five pieces na beads. Tapos, ayan. Ayan, ganyan na sila five pieces. Yung sa gitna, yun yung itinali ko. Tapos yung dalawang kabilaan, ayan, pinasok ko lang siyang paganyan. And then, ipagdidikit ko siya guys, yung nylon, ay yung string. Ipagdidikit ko yung string. And then, wait lang. Ayan. Ayan, ayan. Magkadikit din sila. Tapos kukunin ko yung gold, pinaka, ano niya, pinakagitna. Ipapasok natin siya guys. Ayan, naipasok ko na siya. Ayan. So, nandiyan na siya guys. Oh. Ayun yung gold. Ay, ano ba yan? Wala akong ilaw na maganda. Ayan. Tapos, ang gagawin, ginagawa ko guys. Di ba ganyan? Tutupiin ko yung gold. Papasok dito sa gitna. Ayan. Ayan, oh. Basta dito siya sa gitna. Tapos, itong dalawang nilagay ko sa left and right. Ito, dito man tayo sa right side. Di ba may dalawang beads? Kuha ko ng isang, ano, sa right side din na string. Ipapasok ko siya guys. Mula sa ibaba pataas. Itong string dito sa dalawang beads na pinasok ko kanina dito sa right side. Hindi ko masyado maipapakita guys. Wala namang magandang ilaw. Ah. Ano? Ayan. At ganun din guys dito sa left side.
Ayan. Ayan. Papasok ko din itong left side na string dito sa left side na dalawang beads na pinasok ko kanina. Teka lang. Ayan. So, ito guys ang finished product. Ganyan siya guys. Oh, ayan. Tapos, kuha ulit ako guys ng isang pink. Yung pinaka magsasara na sa flower na to. Isasara na natin siya. Ito, isang pink na beads. Ang ginagawa ko, kahit saan mauna guys ha, left or right. So, dito ko lang siya sisimulan sa left side na string. Ipapasok ko siya. Tapos, pasalubong yung right side papasok din. Kagaya ng ginawa ko sa pinakaunang beads kanina guys. Yung pinakaunang nag-iisang beads. Ganun din ang gagawin dito sa pag-isasara nyo na siya. Ayun, dalawa. Sasara natin siya. Here. Ayun siya guys. Nakagawa na tayo ng flower. Ayan. Kita niyo siya ba guys? Ayan. Tapos, next naman guys is itong glossy white naman. Tapos yung gitna niya gold pa rin ilalagay ko. Same procedure pa rin guys yung gagawin ko. And then ipapakita ko sa inyo guys yung finished product na to pag natapos ko siya. Tada! Ayan na siya guys. Finished na siya. Same procedure lang guys yung ginawa ko. Red, pink, red, pink lang. Tapos ngayon naman guys, ilalagay ko na yung clasp para maglagyan na natin siya ng pinaka-lock. So ipapasok ko lang yun siya guys. Yung dalawang, nine, dalawang string, ipapasok ko siya dun sa butas. Yung dalawa na yun, isasabay ko siyang pasok. Ayan. Tapos, pagkatapos niyan guys, lalagyan ko yan ng small na beads. Yung pin-, meron kasing may mga small na beads yan. Pipili lang ako ng pino-pinong beads para pinaka-barricade siya para hindi umabante yung pinaka-clasp. So, ilagay natin. And then, pagkalagay ko guys, ang pagkakalagay ko pala niyan guys, kagaya ng ginagawa ko sa pinakaunang beads, yung, yung left and right na string, papasok ko siya ng pasalubong and then ganyan. Tapos, i-, itatali ko siya guys ng ilang beses para matibay yung pagkakalagay natin ng barricade dyan. Ah, tapos another one, isa na lang. Okay. Tapos, i-close ko yan siya guys. Close. Ayan. And then, ito, napakagandang pangkat. Nipper. Ika-cut ko to. There. Tapos yung kabila. Ayan. Ngayon naman guys, maglalagay na ako ng connecting ring. Dito. Diyan, lalagyan ko na yan ng connecting rings. Ang connecting ring. Lagyan natin. So, maglalagay lang ako ng tatlo guys. Isasabay ko itong dalawa. <laughs> Itong nipper ko, tapos itong, ayun nga, oh. Bibili ako ng bago nito guys. Talagang pang ano, eh, ito gamit to dito sa pang ano talaga to eh. Sa mga wire-wire. Baka natin. Ayan. Pasok na.
You got magic Oreo toys?
Yeah.
Wala or meron?
Ubos na yun, nak.
Can you buy it again at the store?
Ubos na yun ng mga bata.